Apo, mayroon.
Anak, nasaan?
Wala na akong kwan eh, mga anak eh.
Bakit?
Namatay sila.
Namatay anak mo?
Sobra talagang hirap po pag walang makabigay. Kuminsan nag nalilipasan kami ng gutom.
Hmm.
Kuminsan, kung kumita ako, ayun, makakakain kami.
Pito yung anak mo, tapos namatay yung tat...
Mm. Tatatlo yung nabuhay, isang babae, ay dalawang babae, isang lalaki.
Mm-mm.
Eh kaso mo, namatay na yung isang babae.
Oh.
O di isa na lang.
Oh. Sa loob ng fifteen years, hindi ka nadalaw ng anak mo?
Hindi na, hindi na po. Ito kaya, para akong pinagtampuan na ano, hindi ko maintindihan. Hindi ko naman sila pinalaki ng, pinalaki ko sila sa maayos.
Opo.
Nung may trabaho ko, mm, sana puntahan niya lang ako rito para mabigyan man lang akong kunting pambiling pagkain.
Mga kababayan, mga kabarangay, habang nasa biyahe kami dito sa lalawigan ng Pangasinan, may nakita akong tao dito, pero parang lolo ewan mga kababayan. So, nakakaawa mga kababayan, no? Namumulot po siya ng mga tira-tirang mais. Yan. Alam niyo kung bakit ko nasabing nakakaawa at alam niyo kung bakit uh, nasabi kong bakit alam ko kung anong ginagawa niya. Dahil naranasan ko rin po yan mga kababayan. Nung bata pa lang ako, mamumulot kami ng mais, iipunin namin yan. Araw-araw kami namumulot. After school, mamumulot kami. At pag dumami na, naka fifty kilos kami, ibibinta namin para may pambayad sa school. Ganyan po kahirap ang dinanas din ni Daddy Frankie. So mga kababayan, samahan niyo ako para kumustahin si tatay. Bantay mo bro. Pagtapat niya, saka ko siya ano, kakausapin. Tingnan mga kababayan, napakainit. Walang sombrero si tatay. Pero hindi niya iniinda. Gilid mo lang ng konti yung gulong mo. Ayan. Sige, tapatan mo siya. Ganyan kahirap ang buhay namin dito mga kababayan. Yan ang buhay ng uh, probinsya. Tay! Marami ka na napulot?
Oh, mayroon na rin konti.
Mayroon na rin konti.
Ah.
Oh, patingin na nakuha mo, tay. Patingin, pahingi.
<laughs>
Ano oras? Oh, yun. Oh. Yan mga kababayan. Ilan na ganito napulot mo?
Mga walo siguro.
Ah, walo. Mm, marami ba napupulot? Mahina.
Mahina rin pero nagtsatsaga lang ako.
Ah, mahina. Ilang taon ka na ba, Lo?
seventy-six.
Pahingi pa mais. Ayan. Ayan ang mga pinupulot nila, no? Pero pagka sinunog na yan, mga kababayan, wala na, sira na.
Wala na, sira na.
Sira na pag napulot.
Oo.
Matagal ka na ba namumulot?
Matagal na rin po pero mahina na mata ko kasi.
Ah, mahina na mata. Ilang taon ka na po ba?
seventy-six.
seventy-six. O, asawa mo po?
Wala na po.
Bakit?
Wala na akong kwan. Walang nagsusustento sa akin.
Solo ka, anak mo?
Apo, mayroon.
Anak, nasaan?
Wala na akong kwan eh, mga anak eh.
Bakit?
Namatay sila.
Namatay anak mo?
Hmm, yung apo ko lang, patay na rin.
Asawa mo patay na rin. Ilan ba anak mo?
Pito yan.
Oo.
Tatatlo ang nabuhay. Yung isang babae, wala rito, nasa Bisaya.
Oo.
Dahil sa asawa niya Bisaya eh.
Ah, dinala siya doon.
Oo. Eh, hindi na rin ako nabalikan.
O tapos,
Ilang taon na.
ilang taon ka nang hindi nabalikan ng anak mo?
Mga kwan na siguro, mga labing limang taon na.
Ay, hindi ka na kinumusta ng anak mo nung napunta na.
O paano ako kukumustahin? Nasa Bisaya naman po sila.
O, pero fifteen years, hindi na kayo nagkausap ng anak mo?
Hindi pa.
O, nay, ay tay, lalabas ako para maganda-ganda kwentuhan natin.
<laughs>
O, sige tay, dito ka tay. Kasi naaarawan ka eh. Upo ka tay. Okay lang? Kwentuhan tayo?
Oo, pwede po.
Oo. Okay lang, kita nyo? Hindi? Ay, eh, dito, dito tay. Oo, nasa gitna kami ng bukid mga kababayan. Kaya hindi kami, ano, lapit ka tay, baka mainitan ka, okay ka lang.
Okay lang po.
Naging ano lang ako tay, bakit pito yung anak mo? Wa, tatlo na buhay.
Tatatlo ang nabuhay.
Bakit sila nagsipatay?
Oo. Hindi kasi yung isa, yung tapos ng high school, nung nasa trabaho pa ako't maganda ang pagtingin ko, napaaral ko rin sila.
Doon ka lumabas. Ah, okay na yan? Hmm.
Eh, kaso mo, nalaglag sa duhat, sa Manila yun.
Ah, napag-aral mo yung mga anak mo?
Mm, mapag-aral ko. Ito, pinaaral ko rin itong apo ko sa pamamagitan ng pagtsatsaga.
Mm-mm.
O, ay pag wala siyang baon, o, ibinibinta ko yung napupulot ko, ibinibigay ko sa kanya, saka pambiling bigas kung mayroong sobra.
Mm-mm.
O, yun lang ang kinabubuhay namin. Dahil sa ang dating lupa namin, ibininta ng uncle ko, na kapatid ng nanay ko.
Eh, bakit ibininta?
Yun na nga eh, bininta. Kasi maliliit kami pa eh.
Mm-mm. Maliliit pa kayo nung bininta.
Siyam kami. Hindi, ako na nag-aararo noon.
Mm-mm.
Kaso mo, may sakit ang nanay.
Mm.
Pumunta ako ng Manila, nakipagsapalaran ako, mm. baka kumita ako. Oh, sa awa ng Diyos, naging kargador po ako sa palengke. Ngayon, Pag ah, nakakaipon ako, pinadadala ko sa nanay ko ta may sakit.
Mm.
Pangbili ng kahit na gamot man lang, dahil sa wala na akong tatay, maaga ako naulila sa tatay.
Mm. Mm.
Ayun nga ang kwan. Dadalawa kaming magkapatid na medyo nakakatrabaho dahil sa kami lang ang dalawang malaki eh.
Magkapatid?
Eh kaso mo nag-asawa na rin yung kuya ko, ako na lang natitira.
Mm.
O, nag-asawa na rin ako nung wala nang kwan, kaso mo namatay na rin.
Mm.
Hindi kami naman kwan, yung
Taga saan yun na pangasawa mo, tay?
Bisaya.
Ah, Bisaya din.
Oo.
Tapos ang anak mo, pito.
Cebuana. Pito, kaya lang tatatlo na buhay, namatay pa yung isa, dadalawa na lang.
Oh. Dalawa na lang. Tapos asaan yung isa?
O, eh kaso mo, yung isa, malayo.
Sa Bisaya.
Mm-mm, Bisaya yung isa, yung isa sa ano, napunta ng pangalan to ay, ah, papuntang kwan, Guimba ba?
Oh. Ah, Guimba.
Guimba? Oo.
So nandoon na rin siya, hindi ka na rin napuntahan.
Oo, hindi na rin ako napunta kaya ay, mga, yung lalaki, nasa kwan na, mga sampung taon na ako hindi na, oo.
Ilang taon na? Sampung taon hindi ka na napuntahan.
Pero yung anak niya naiwan dyan, ako nakapag, napagpapaaral, o pinaaral ko, grade six na rin.
Ah, pinaaral mo. Mm.
Siyempre, pag walang baon yung bata, hindi ko alam kung saan ako kukuha. Eh, tinatyagaan ko kahit na mahina.
Hindi mo nakakausap yung mga anak mo. Yung anak mong babae, fifteen years hindi tumatawag sa inyo.
Wala! Oo. Kasi may mga anak din yun eh.
Tapos yung lalaki naman, oo.
Eh kaso mo, masakit sa loob ko na hindi man lang ako madalaw o ano na nangyari kay tatay.
Mm-mm.
Eh, yun lang ang kuwan ko doon. Oh, yun, kung mayroong naawang tao sa akin, oh, Manong, ito oh, may dalawang kilong bigas, isaing nyo. Para mabuhay kayo mag-apo, ganun lang, yung mga kapitbahay.
Ah, may mga nagbibigay-bigay na sa'yo.
Oh, mm, nagbibigay ko minsan. Kung wala naman, oh, tsatsaga kami sa lugaw.
Mm.
Maglugaw kami maglulo.
Oh.
Mm, yun lang ang hanap buhay ko.
Sige, Lo, upo ka. Upo ka, Lo.
Yun lang ang hanap buhay ko. Mahina na rin kasi ito. Ito hindi na makakita. Ito lang ang nakakakita dahil sa may kwan ito.
Mm.
Yun lang ang hanap buhay ko.
Dito ka, Lo, upo. Dito.
Hindi po, wala na, wala na.
Dito. Para hindi ka maano, na arawan dyan. Upo ka dyan, Lo. Oh, Lo, dito ka. Gilid ka rito, Lo, para hindi ka maarawan. <coughs> Oh, Lo, ayan, napansin ko na daanan lang kasi kita, kaya gusto kong kumustahin ka.
Hmm. Opo. Opo.
Ako nga po pala si Daddy Frankie. Lo, gaano nga ba kahirap ang uh, hirap ang buhay na dinadanas ni Lolo?
Ay, sobra, oo. Sobra talagang hirap po pag walang makabigay. Kung minsan nag Nalilipasan kami ng gutom.
Mm.
Paminsan, kung kumita ako, ayun, makakakain kami. Kaya lang karamihan ng ulam namin tuyo, kung minsan gulay.
Mm.
Pag nakakadaan ako sa mga tao, humihingi ako ng talong, mga, mga ng gulay.
Mm.
Ayun ang niluluto namin maglulo, ayun ang pagkain namin.
Mm. So dalawa lang kayo nabubuhay, magkasama sa buhay ng apo. Pero sa sayang ano?
Yung apo ko lang. Pero hindi na binalikan eh.
Ha?
Hindi na nakabalik yung tatay, nasa malayo kasi. Babae pa naman yung apo ko, kaya ganoon.
Mm.
O, eh, nagtsatsaga naman ako para mabuhay kayo maglulo.
Ah, yung iniwan sa inyong apo babae?
Hmm, babae. Babae yung iniwan, eh, maliit pa hanggang paglaki niya, mahina na rin naman ako, mata ko. Hindi naman ako, dapat sana tulungan ako ng kanyang ama eh.
Mm.
Eh kaso mo, hindi na inintindi, hindi ko alam kung ano na nangyari.
Bakit hindi inintindi? Bakit y-
Eh, hindi naman ako makatawag, wala naman akong ano, kahit na cellphone, ganyan.
Mm.
Sana makatawag ako, eh, hindi naman ako makatawag.
Mm.
Kaya ito, nagtsatsaga ako rito sa init ng araw.
Mm.
Kung tutuusin, ito tanda ko ito, kung minsan tatlong, nagta, nagtatatlo ng tingin ko sa kwan, eh, kaya kinakapa ko na lang.
Ah, kinakapa mo na lang. So ibig sabihin, kinakapa-kapa mo na lang yung mga mais dyan.
Mm-hmm. Oo, yung mais, pagka kuwan, o, kung minsan naaninag ko, ayun.
Mm. Oo.
Mm, nakakakuha rin ako.
Bakit nga ba, Lo, no? Bakit nga ba ganun nangyari? Pito yung anak mo, tapos namatay yung tat...
Mm. Tatatlo yung nabuhay, isang babae, ay dalawang babae, isang lalaki.
Mm-mm.
Eh kaso mo, namatay na yung isang babae.
Oo.
O di isa na lang, dadalawa na lang sila, yung lalaki at saka ito.
Opo.
Ay kaso mo, itong anak kong babae, hindi na rin ako binalikan dyan sa bahay.
Opo.
O dahil sa mayroong mga anak din yon, ay panay may mga asawa na yon.
Mm-mm.
Eh sabi ko, dalawin lang naman naman ako kahit konti.
Sa palagay mo, Lo, bakit hindi ka dinadalaw ng mga anak mo?
Siguro baka may trabaho sila o hindi kaya wala silang ano, pamasahe o ano.
Pero, eh, eh, sa loob ng fifteen years, hindi ka nadalaw ng anak mo?
Hindi na, hindi na po. Ito kaya noon, nung malakas pa ang mata ko, nadalaw yung mga yan.
Mm. Mm.
Eh ngayon na nung mahina na ako, para bang, para akong pinagtampuan na ano, hindi ko maintindihan.
Nung mahina ka na?
Hindi ko naman sila pinalaki ng, pinalaki ko sila sa maayos.
Opo.
Nung may trabaho ko, hmm, kung anong hihingin nila sa akin, kung anong kakainin dyan, nandyan.
Binigay mo lahat.
Oo, binibigay ko lahat.
Ginawa mo lahat.
Oo. Mm. Bakit nagtataka ako, bakit ang sarili ko ay hindi na kuwan? Kasi Yung bahay na pinatayo kong barong-barong, o yun na lang ang tinitira namin mag kung babalik ang tatay mo, salamat. Kung buhay pa ako kako, eh, bahala ka na.
Mm. Paano kayo niya, paano ngayon yan, Lo? Hindi sa'yo hinihiling.
Yun na nga.
Bumalik sila pag wala ka na.
Ay, yun na. Yun ang kinukuha ko. Kaya sabi ko, bahala ng Panginoon Diyos sa akin.
Mm.
Kako, na wala naman ang hanap buhay ng lolo, kako, hindi na rin pwede maghanap buhay at uh, hindi na makakita mata.
Mm.
Kaya nagtsatsaga ako rito sa pagkukuhan, pagpumulot ng mais, kung mayroon.
Mm. Pero hindi, ka, so, pero tay, uh, yung isang anak mo, fifteen years, hindi ka, hindi ka kinumusta, hindi ka pinuntahan.
Hindi. Hindi.
Yung isa mong anak, fifteen ay ten years, hindi ka pinuntahan.
O hindi na, hindi. O hindi, hindi, hindi na ako napuntahan kung bakit.
Hindi ka nagtatampo sa kanila?
Ay para ako nagtatampo rin, siyempre wala akong magagawa ta. Nasa malayo naman ako. Eh, kung gusto nila magbakasyon dito sa probinsya, halimbawa, dalawin ako, oh, sana kung buhay pa ako.
Mm-mm. Mm-mm. Sana, sana pumunta sila yung hindi pa huli ang lahat, no?
O, yun ang pasalamat ko. Opo.
Pero sabi mo tayo, nung malakas ka pa, lagi silang nandyan.
Oo.
Nung mahina ka na, wala na.
Wala na. Nung hindi, nung malakas pang ki, kwan ko, siyempre makakatrabaho ako, eh, siyempre maliliit pa mga anak yan, wala pa mga asawa.
Mm-mm. Oo. Oo.
Eh ngayon, nung mga may asawa at mga, mga mamanugang na, hindi na ako inaintindi.
Mm. Bakit kaya?
Aywan, hindi ko malalaman kung anong hanap buhay nila doon sa Manila. Sa Manila sila yung iba eh.
Mm. Oo.
Yung mga apo ko eh, wala, hindi, hindi ako naalala.
Mm. Mm. Ano pangalan mo ulit, Tay?
Rogelio po, Rogelio.
Tatay, Tatay Rogelio, may video po ako dyan.
Hmm. Po.
I-upload ko po ito.
Hmm.
Mapapanood ng mga anak mo.
Sana nga.
Opo. So, may mensahe ka ba sa kanila para mapanood nila yung sasabihin mo at malaman nila yung kalagayan ninyo mag-apo? Baka sakali maawa sila sa'yo.
Ay, sana maawa sila sa akin dahil sa
Sige, sige Tay, manawagan ka sa mga anak mo. Mapapanood nila to sigurado ako.
sana ah, dalawin mo niyo ako dito sa probinsya dahil sa yung apo ko ay nag-aaral at saka mahina na rin ako, pati mata ko hindi na makakita yung isa. Sana puntahan niya lang ako rito para mabigyan man lang akong kunting pambiling pagkain. Yun lang hinihingi ko sa mga anak ko. Kaya na kuwan, pag nagkita-kita kami, hmm, ayun lang. Ah, yun lang po ang aking kuwan, panawagan sa mga anak ko, kung hanggat may buhay pa ako, na sana dalawin man lang ako. Wala eh. Kawawa naman ako kung walang kamag-anak gaano.
Napapaluluha lang ako sa mga anak ko. Hindi ko naman sila pinalaki ano, pinaaral ko naman sila.
Mm.
Hanggang apo nga pinapaaral ko pa rin.
Mm.
Hindi man lang naawa sila sa akin.
Mm.
Nung malakas pa ako, buhay pa nanay nila. Nung patay na nanay nila, hindi na ako inintindi.
Mm.
Yun lang ang pakiusap ko na kung gusto nilang makita pa akong buhay, di dalawin nila ako, puntahan nila ako rito sa probinsya.
Masaya ka ba, Lo, pag nakita mo yung mga anak mo?
Oo, masaya ako kahit na wala silang may kuwan, magkasama, magkita-kita kami lang.
Oo, basta makita lang yung mga anak.
Mm, masaya ako anak. Yun lang ang kuwan ko, kaya nga sa
Naiyak si Lolo, mga kababayan.
ang apo ya, ang apo, ang apo
Kagustuhan niya makita yung kanyang mga anak.
hindi na ako iniintindi ng mga anak ko, kaya yun. Nagtitiis lang ako rito, namumulot ng kung anong maibenta halimbawa, eh, yun lang ang pamumuhay namin.
Mm. Mm. Sige, Lo. Ipag, ipag-pray lang natin, Lo.
Salamat.
Huwag ka mawala ng pag-asa.
Mm.
Hindi tayo pababayaan ni God.
Sana.
Ramdam po kita, Lo. Alam ko yung nararamdaman mo na naghahanap ng uh, pamilya.
Salamat. Mm.
Kahit alam natin na marami tayong anak. Nangyayari talaga yan kung kailan na uh, lumakit na palaki na natin yung mga anak natin, saka nawawala.
Hmm, napalaki natin. Opo. Mm.
Pero huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang Panginoon kailanman hindi natutulog, no? Salamat tayo at uh, uh, nadaanan kita. Pwede bang mabanggit mo yung pangalan ng mga anak mo para alam nila na sila yung hinahanap natin?
Oh, pwede.
Sige po, tawagan mo sila, kausapin mo yung babae tsaka lalaki, Lo.
<clears throat> Sana, Rowena, ay dalawin mo ako rito sa probinsya, anak, at uh, mahina ng pagtingin ko. Dalhin nyo na lang ako riyan sa inyo kung sakali. Kung ayaw kayong pumunta rito, padala nyo kami lang kahit na pambiling bigas. Kung ayaw nyo pumunta, may trabaho kayo, para nyo ng awa mga anak. Si Rustom, yung apo ko, malaki ko yun.
Mm-mm.
Ginatas ko yun nung nasa trabaho pa ako.
Oh.
Wala naman, kuwan, yun ang aking pag-asa lang, yung apo ko na yun.
Mm.
Pag kuwan, binibigyan ako yun. Hindi ako pinagtatrabaho.
Oh.
Ay sa ngayon, nandito ako sa probinsya, sa, sa Manila.
Nawala na yung apo mo na yun.
Nandun pa sa, sa Manila. Ayun lang ang apo ko nasa Manila.
Yung anak mong isa, Lo, yung lalaki.
Sa, ayun, lalaki ang hindi ko maintindihan kung nasaan, kuwan.
Kausapin mo rin, Lo. Kausapin mo rin, Lo, mapapanood niya to.
Mapapanood niya ba yun?
Opo, mapapanood niya to. Kaya kung anong gusto mong sabihin sa kanya, sabihin mo po.
Kaloy, makinig ka anak. Mahina na mata ko. Dalawin mo naman ako rito sa probinsya.
Kawawa kami ng anak mo rito. Anak niya yung ano eh, yung babae pinaaral kasama ko.
Yung kasama mo. Opo. Sige, Lo, sabihin mo yung gusto mong sabihin.
Sana nga dalawin mo kaming mag, ah, maglulo rito sa probinsya para makita mo kami kung anong kalagayan namin maglulo. Eh, gusto kong makadalaw kayo rito parang kung sakali ayaw niyo akong dalhin dyan, sana yung anak mo ay mag-graduate pa ngayon ng grade six. May babayaran, ay wala naman akong maibayad. Pumunta ka sana rito. Itong katapusan ng buwan ay graduation na yan. Sana pumunta kayong mag-asawa rito parang yung mga ah, yung anak nyo ay mababayaran nyo yung pagkuhan ng graduation niya. May bayad pala yun eh.
Mm-mm.
Hmm, kaya nga wala akong magagawa. May lalakarin pa kayo. Yung tuition fee, ano ba yun? Hindi ko maintindihan. Mababa rin ang pinag-aralan ko. Hindi pa ako nakapagtungtong ng grade four.
Mm-mm.
Nung araw lang, ay grade one lang po ako. Hindi pa natapos sa dami ng trabaho.
Mm.
Ayun lang po masasabi ko, anak, na dumalaw ka rito para makuha mo yung anak mo rito at mabayaran mo yung kanyang ano, utang sa eskwelahan. Wala akong maibayad, anak, at wala ako ng hanap buhay, mahina ng mata ko.
Mm. <clears throat> Ako yung naiiyak sa kalagayan ni Lolo, mga kababayan eh. Kawawa yung Lolo, pitong anak, tapos ngayon naglilimos ng oras para sa mga anak, no? Ako yung na, ano, ako yung naiiyak talaga sa kalagayan. Napakahirap ng kalagayan. Kita niyo mga kababayan, napakainit. Pero pinipilit niyang mamulot ng mais para may ibenta daw, para mabuhay lang niya yung kanyang apo, mabuhay, malamanan yung kanyang tiyan. Lo, uh, salamat sa Panginoon dahil uh, nadaanan kita.
Salamat po. Opo.
Bibigyan kita ng kaunting uh, tulong, Lo, para maka, makasurvive ka po.
<laughs> Salamat na.
Ano?
Opo.
Ayan. Akin na yung kamay mo, Lo. Ayan. Malinaw pa yung mata mo, Lo.
Eh, ah.
Bigyan kita isang daan. Tignan mo, Lo, magkano yan?
Ay, isang libo po ito eh.
Ay, isang libo. Okay.
Oo.
Kikita pa. So, dagdagan natin, Lo.
O, di dalawa na.
O, tatlo na.
<laughs> Salamat na.
Apat.
Oo.
Lima.
Oo, buhay na ako rito.
Liman libo. Ha?
Salamat po, salamat po.
<laughs> Mm-mm.
Buhay na kami rito. Makakabili kami ng isang kabang bigas.
Mm-mm.
O, edi may pambili pang ulam.
Oo.
At saka kape.
Oo.
Salamat po, sir.
Oh, walang ano man, Lo.
<laughs> Oh, salamat po sa inyo.
Hangad. Oo. Pasalamat tayo kay God.
Opo, salamat.
Ha? Para sa'yo talaga yan. At hiling ko, Lo, sana mapanood ng mga anak mo yung video na to para mapuntahan ka.
O, sana nga. Opo, para mapuntahan po ako.
No? Mm-mm. Sige, Lo, huwag kang mawawala ng pag-asa.
Opo.
Ha?
Salamat po sa inyo at nadaanan niyo ako.
Oo. Sige. Kaloob ng Panginoon yan, Lo. Ha?
<chuckles> Opo.
Para sa'yo yan.
<chuckles>
Ako yung naawa lang sa'yo talaga, Lo. Na sana makita ka ng mga anak mo.
Talagang kuwan, eh.
Mga kababayan, maglalambing po si Daddy Frankie. I-share nyo po yung video na ito para matugunan natin yung panawagan ni Lolo. Dahil ayon sa kanya, mahina na yung kanyang mata. Pero wala siyang magagawa kundi kumayod pa rin.
Mahina na talaga. Kumayod pa rin ako kung kung tutuusin.
Ayan. O, sige, Lo, salamat ha.
Ah, salamat po.
Mag-ingat ka po.
Opo, dito lang ako ako.
Okay. O, sige. Ayan.
Ay, salamat dito sa tulong niyo.
O, pasensya na kayo mga kababayan, nasa gitna ng uh, bukid to kaya wala kaming masisilungan. So maraming maraming salamat po, Lo, and God bless po.
Opo, salamat po.
At uh, salamat din kay Kuya Sam, binigyan ng sombrero si Lolo.
Ay, ibibigay niyo na ba ito sa akin?
Dahil nasa gitna ng bukid, wala siyang sombrero. Ha? Sa'yo na yan, Lo, para may sombrero ka.
Ibibigay niyo <laughs> salamat po, salamat po, salamat.
Hmm. Hindi magkama, mag, hindi magkandamayaw si Lolo sa kanyang uh, blessing na natanggap.
Oo, salamat po.
No?
Buhay kami mag mag lolo.
Oh. Lo, umuwi ka na.
Hmm.
May pera ka naman eh, baka mapano ka pa dito, ha?
Opo, oh.
O, sige, Lo, bye-bye po. Maraming maraming salamat.
Oh, salamat po, salamat sa inyo.
God bless po. Ayan, uwi na si Lolo mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Ayan, nakita ko yung uh, uh, ganyan da ganyan din po yung ginagawa ko noong araw mga kababayan. God bless po.